What's up mga tol? So for today's video ay bibigyan ko lang kayo ng idea or titingnan natin kung totoo ba yung fifty-two K P L neto ni Rusi Flash one fifty X. Since nabiyahe ko na rin siya ng Pangasinan, ayun nga, tingnan nyo, madumi pa siya, hindi ko pa nahugasan kasi umuulan pa naman eh. So since nabiyahe ko na siya, so pwede ko nang masabi sa inyo yung gas consumption nito. Lahat-lahat ng uh, konsumo ko na gas, no? So ito siya mga tol. On natin. Ayan. So unahin muna natin tong kanyang gauge. Yung gauge niya kasi makikita nyo, ano lang yan, tatlong bar lang yan mga tol. Yung isang mahaba dito, and then pangalawa, at yung red, yung empty. So unahin muna natin to, no. Since five point three liter capacity yung tangke niya, nung bago kasi ako umalis dito is nasa empty na siya. And then nung nagpa-full tank ako, ang nadagdag sa gas eh four point two liters. So meaning ito mga tol ay nasa isang litro mahigit itong red. Or eh, pwede na, pwede kong sabihin siguro na isang litro, isang litro, isang litro tong pula, isang litro tong puti, and then yung mahabang bar is tatlong litro. So doon ko na lang siya i-base. Anong pagdating ko ng Pangasinan, ganito rin yung itsura ng gas niya. So natanggal lang yung isang bar na malaki. Pag alis ko ng Pangasinan, nagpa-full tank ulit ako, and then pag uwi ko nga dito is ganyan pa din yung natira. So isang bar lang yung natanggal. So let's say three liters to, no? And then three liters papunta ron, three liters pabalik. So total of six liters balikan. And then mga tol, nung bago ko umalis dito, twenty-one point five yung kanyang odo mga tol nung pag alis ko dito. At ayan nga siya ngayon, four hundred na siya, point nine. Ang nadagdag sa kanya is three hundred seventy-nine point four kilometers. So ngayon mga tol, yung three hundred seventy-nine point four kilometers na yon is di-divide natin siya sa six, six liters. Since sabi ko nga kanina is pwedeng nasa three liters to. So balikan, six liters. So i-divide natin yung three hundred seventy-nine point four sa six liters. So ang lalabas is sixty-three point two kilometers. Ah, yung kanyang K P L. Baka sabihin ng iba, masyadong ano, exage naman yung sixty-three point two. Sige, sabihin natin three point five liters to, itong puti na yan. And then balikan, seven liters. So yung three hundred seventy-nine point four, i-divide natin siya sa seven liters. So ang lalabas is fifty-four point two kilometers. So pasok pa rin siya sa fifty-two K P L na average ni Rusi Flash one fifty X.
So kung magbe-base naman tayo sa amount ng kinarga ko mga tol, so ang nakarga ko sa lahat-lahat is two hundred twenty plus one hundred ninety is equals to four hundred ten pesos. Then di-divide natin yan sa fifty-four kasi yun yung price ng gasolina. So lalabas is seven point five liters yung nakarga ko lahat-lahat. And then yung three hundred seventy-nine point four, di-divide natin sa seven point five, ang lalabas is fifty point five liters. Pero mga tol, may tira pa, ayan. So nasa isang litro mahigit pa yan. Sabihin natin dalawang litro. Kasi nga nung umalis ako dito, empty na yan. Pero nga may tira pa. So yun yung computation ko sa K P L nitong motor na to mga tol. So hindi ko alam kung paano kayo mag-compute ng K P L. Ganyan kasi ako mag-compute. Same dun sa motor ko na isa. So yun kasi nag-average yun ng forty-eight K P L. Ah, ganyan ako mag-compute. So binibase ko muna sa litro, sa ilan yung konsumo sa gauge. At pangalawa yung, ah, kung magkano yung nagas ko lahat-lahat. So di-, kayo na bahala kung ano yung gusto nyo pagbasehan dyan sa dalawa. Pero yun lang yung mabibigay ko sa inyo ngayon para makapag-isip na rin yung iba sa mga gustong kumuha ng unit na to kung talaga bang legit yung fifty-two K P L na nakalagay sa description nito, no? So yun lang mga tol, hanggang dito na lang. Ride safe sa ating lahat.